You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? Bali, happy Wednesday sa lahat. So, nagpa-low fly ulit tayo dahil uh, good news dahil yung bagyo is lumihis dito sa ating kampo. Yan. So, ngayon hindi tayo nag-on sa Wing Companion. Uh, ang gagawin ko na lang is ipapakita ko na lang mamaya kung ilan yung magkaklak. Bali, one seventy-five sana yung magkaklak ngayon. Yan. So, inon ko lang yung fencing natin para lang to be make sure kung ilan yung magkaklak sa atin. Yan, ito siya. Ngayon wala pa nakaklak. Time check is uh, ten forty-seven. So na-release na, na-release natin sila ng mga ten forty, mga ganyan. Kasi bago tayo lumabas, uh, may nasikaso pa tayo. So sabihin na natin mga ano, ten forty-seven na lang kasi yun, yun yung nakita nyo. Pero sa akin ten forty. Yan. Kasi kung kakalabas lang na makikita nyo nandito na sila. Grabe, nawala. Ayun, nandun sila oh. Ah, may isang grupo doon. May isang grupo doon. Tapos yung iba, wala rito sa area natin. Lumayo sila. Dito, dito sa area kung saan tayo nagtotos. Wala rin tuldok. Walang mga tumuldok. Lumayo, gumala. Yan, nandun sila. Ayun, ah, may, ay, akala ko may hook. Ano pala, ah, Black Tiger. Ito isa, solo clacker, oh. Oh, di ba? <laughs> Ayun, nandun, nandun sila umiikot. Yan, doon sila umiikot. Alright, so kasi ano eh, may malawak na area doon talaga. Maganda yung ikotan nila doon. Ayun, no? Tapos may mga solo-solo. So ngayon is low fly lang muna. Bukas seventy percent na uulan. Ngayon kasi ano lang eh. Yan sila, ganda oh. Ngayon is uh, ano lang, uh, thirty-five percent na uulan. Umulan na kanina. Pero hindi gano, hindi malupit na ulan, kumbaga parang ambon lang ba. Yan. Alright, so ito muna pampost natin sa ano, sa page natin, then continue natin. Let's isa sa mga matatag natin mag-training to, yung bandila ng U S. Yan, ayun oh. Dati ginagamit ko bandila ng Pilipinas. Pero maraming din nakakagets kung taga saan tayo. Akala nila nasa Pilipinas pa rin tayo. Yan, kaya ginamit ko na yung flag ng U S kung nasan tayo. Yan sila oh. Woo, ganda. Isa na, tag dito ah, is a good sign na yung mga ibon natin is ano, tag dito ah, good for another toss. Pero gagawin ko, uh, medyo nahirapan sila sa forty miles eh. Okay lang, sakto lang. Hindi naman sila ganun kapagod. Kumbaga, ganda nga ng ano eh, ng datingan nila eh. Napalayo lang talaga sila ng ano, ng rekta. Pero dito sa ano natin, sa Warriors natin dito, tag dito ah, on time sila. Ito lang na late yung one low price natin. Yan oh. Siguro uh, naglakbay na sila. Ba, yun na nga, uh, Para sa akin, medyo nahirapan sila. Ang gagawin ko, ah, balik muna tayo sa twenty-five miles. Isang toss. And then kapag ka maganda, kinabukasan is mag-ano tayo, ah, forty miles. Tapos pag maganda na yung uwi nila, kapag nauna na sila sa atin, kasi kaya ako umabante ng forty, kasi nung twenty, tapos twenty, nauna sila. Halos lahat eh, simula nung ano eh, nag-toss tayo ng ano eh, ng two point three miles, nag three miles, nag five miles, five miles, seven miles, seven miles, ten miles, ten miles. Kumbaga, sa lahat ng toss natin, ganda nito. Oh. Sa lahat ng toss natin is ano, tag dito, ah, nauna sila. Maliban doon sa forty miles. So, sa forty miles tayo nauna rito eh. Yan, kaya ibig sabihin, ah, medyo nahirapan talaga sila. Yun, oh, ganda oh. Pero ganda naman ang datingan dito ng mga ibon. Ah, para sa akin ha. Kasi kung nahirapan sila, ngal-ngal sila, sabay parang dapang-dapa sila. Yan oh. So, good sign yung pinapakita sa atin. And then, good luck. Nababawasan na tayo dahil ito na yung talagang tinatawag na matira matibay. Yan. Kumbaga, syempre, ah, maiiwan at maiiwan talaga yung mga ano, yung mga, tawag dito, hindi makakaya. Kumbaga, lahat to pantay-pantay. Kung anong kinakain ng isa, kinakain ng lahat. Swerte nga ng mga nalilate, eh. Inaantay pa natin minsan talaga eh. Yan. Tapos pinagmamasdan pa natin sila. So, ano talaga, spoiled yung mga ibon. Tapos, dalawang beses, dalawa to tatlong beses sila kumakain. So, ang ganda talaga ng ginawa ko, no? Nung nakaraan, bago tayo mag forty, nagpakain tayo ng, ng gabi. Yan, bago tayo nag-basket. So, minake sure ko talaga na may mga laman talaga yung pagkain nila. I mean, yung butche. Ayan. And then, napaka ano lang pala kahapon. Uh, good news kahapon dahil ano eh. Tawag dito, uh, ano tayo, tawag dito. Tingnan mo, baba na. Gusto na bumaba, bumaba ng mga to. Good news dahil meron tayong visitor dito kahapon na kumuha ng mga ano natin, ng mga lines natin. Ayan. Yung mga warriors natin. Kakatakot naman dito. Kakatakot dito kasi baka biglang may ano eh, kalaban eh. Woo! Pasok agad yung mga ibon. Woo! Sige, pasok dito lang ang daddy. Si Daddy G. Pasok na, pasok na. Woo! Ayan, pasok na, pasok.
Kulit kahapon uh, sa live natin. Grabe yung live natin. Uh, sa live natin, ang nangyari ano, tawag dito, uh, si Froilan, shoutout kay Froilan, solo solo clacker yun, ah, solo solo fly. Shoutout kay Froilan, uh, kay Pugay. Nagano siya eh, nagsalita siya ng ano eh, about sa may bisitang darating eh. Maya maya, uy, kat, ga, takot naman ako doon. <laughs> Kaya ako nagla-live eh, kasi pag may kalaban, siyempre ah, napapano tayo eh, nabibigla tayo eh. Kumbaga kahapon si Froilan nagsalita na may kalaban, bla bla bla, parang ganun. Hindi ko matandaan, basta about sa kalaban. Maya maya lumitaw na, buti na lang, pinapasok yung mga ibon. Naglalaro pa naman ako rito kasama yung mga ibon natin, papakain tayo. Kumbaga, ini-enjoy natin yung ano, yung kanilang pagiging ano, malaya sa labas. Buti na lang, ano to, mga to, uh, sumusunod sa atin. Kapag sinabi ko pasok, papasok talaga yung mga yan. Alright. Solo fly to kanino kaya yun, oh? Ito, baba, baba, ito ay mababa na. Alright, so ayun na nga, babalik na lang ulit ako. Tara, let's go. Grabe lupit na ito mga to. Kakabalik lang. Ito. Mga umano talaga eh, lumalayo eh. Ito yung mga ano, yung mga ibon nyo. Yan. Yung pula, oh, ngal-ngal yung pula, oh. Yan. Yan napapansin ko sa low fly. Like, saktuhan, may ano talaga, parang ningal sila sa low fly. Pero pag tinos mo, grabe mga tindigan eh, no? <laughs> Ang lupit eh. Parang doon pala nag-activate yung ano nila eh. Yung mga galing nila eh. Ito solo to. Meron pang ano kulang kasi hindi ganyan kakapal yan. Kailangan mas makapal pa dyan ng konti. Siguro mga ilang peraso. Yan. You know. Alright. So yun na nga mga kabro ko to. Ito na sila. Yan sinasabi ko. <laughs> Ang kulit. <laughs> Ito na sinasabi ko. Yan. Yung makapal pang kulang. Ayun, no? Kakabalik lang oh. <laughs> Ang lupit. Grabe. Yan, kakabalik lang na makapal na to. Ayun, ang kapal, oh, diba? Sabi ko sa inyo kanina, meron pang makapal na lumayo eh. Ayan, ito, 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 ito sila. Oh, bababa na sila. Hmm, tibay ng pula oh. Pula natin oh. Trenton, tignan natin kung gaano katibay yan. Yung mga ano. Woo. Alright.
Ganda, grabe. Madami nang bumaba tapos marami pang lumilipad. Yan. Yung pula, tibay ng pula, pilit sumasabay ng pula natin. Ayun. Ay, hindi makita. Ayun oh. Sarap sa tenga, grabe. Sarap sa tenga pakinggan ng mga warriors natin. Katakot naman yun. Oh, ganda. Maganda lang sa kanila ano eh. Rekta baba sila rito sa ano natin eh. Sa trapdoor. Okay, so mamaya na lang ulit. So yun nga, balik kahapon na busy na tayo, pero yung nakauwi kahapon is one seventy-five. Kompleto yung mga ibon natin kahapon. And then uh, Friday tomorrow, Thursday ngayon, natural. <laughs> So ginagawa ko ngayon is nagtatakip tayo ngayon ng mga ano natin dito sa mga ano natin, stock bird natin, kasi ito open na to screen. So ngayon gagawin ko lang, uh, tatakpan ko lang kasi nga may darating na malakas na ano, uh, bagyo. So sabi naman sa ano, sa weather natin, uh, medyo iilag siya, pero just in case lang, at least ano tawag dito, uh, yung tubig hindi siya pumasok sa loob. Then doon, i-make sure ko na hindi sila mababasa, pero di naman sila mababasa doon. I-make sure ko lang na ano, uh, safe yung mga ibon natin. So good luck sa atin. And then harapin natin tong gabing to ng ano, punong-puno ng pagdarasal. Alright, siyempre uh, di natin masabi yung pwede mangyari sa lakas ng hurricane, category four daw. So hindi biro yun. Pero ito nga, gagawin ko, ah, lagyan ko lang to ng ano lang, parang pang-ilag lang sa tubig dyan. Alam ko hindi siya matibay, pero siyempre ano lang, uh, at least kahit papano may nakalagay lang. And then ito, tatakpan ko dito. Gagawin ko lang is pakakainin ko lang muna ibon natin. And then yun na nga, bali hanggang dito na lang muna. Uh, dito ko natatapos yung video natin kasi magpapakabisi muna tayo. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out, let's go. Salamat sa suporta.